Men, men. Lechon belly roll naman ang titirahin natin for today. Pero ngayon, mamen, hindi sa oven, hindi sa air fryer, ayan, sa uling, di ba? Yan ang tunay na lechong Pinoy, mamen. Oo nga pala, salamat sa nagpadala nitong ihawan na may rotisserie, mamen. Thank you very much. I love it so much. Mama chup chup. Parang linggo-linggo na ako titira ng lechon neto, mamen, ah. O, suggest naman kayo kung anong lechon naman gusto niyo sa susunod. O, paano? Simulan na natin to, mamen. Mamen, mamen, so meron nga ako ditong 1.5 kilos ng pork belly. Ibababad ko yan sa brine solution. Brine is water and salt lang yan, mamen. For 250 ml tubig, 1 tablespoon. Pero kayo na bahala ako, mamen, binawasan ko yan. Kasi overnight ko ibababad. Usually, 1 to 4 hours lang yan. Nagpantay na yung salt level niyan sa labas ng tubig tsaka sa loob ng pork. Yan, oh. Pero yan, after overnight nga, mamen, ayan na itsura niyan. Siyempre, gagawin kong una dyan, eh, tutuyuin ko muna. Ida-dry out ko and ipapat dry ko siya, mamen. Harapan at likuran. At yan, ihiwaan ko ng ganyan hanggang sa taba para dyan ko isisiksik yung ibang mga pampalasa, kamukha niyang bawang, mamen. Talagang pinasok ko yan sa mga kasingit-singitan na ginawa ko dyan, mamen. Para pasok na pasok sa kanya ang lasa ng bawang. Tapos yan, nilagyan ko ulit ng paminta, mamen. Yan, tas asin. At syempre, bigyan nyo siya ng isang Swedish and Shih Tzu massage, mamen. Yan, o, di ba? Shiatsu pala. <laughs> Ayan, o, tas yung dahon ng laurel at dahon ng sibuyas, mamen. Onion leek. So, kung may sibuyas kayo, lagyan nyo na rin. At yan, lemon, lemon, tanglad, mamen. <laughs> Tanglad. Ayan, tas tsaka natin siya talian, mamen. Parang pinoposa, so tinatalian yung asawa nyo, parang ganyan. Para di mag-ingay. Dapat yan, madiin na madiin na para masikip na masikip, di sila kakawala. At syempre, isasalang ko na nga dito sa aking bagong salangan. Salamat sa nagbigay. Thank you so much. Love you, Mama Chup Chup. Ang dali ng buhay ko, mamen, no? O, habang pinapahiran ko ng toyo yan, pinapaprepare ko naman yung isang isasalang ko sa baba, di ba? Ayan, oh. Double whammy, mamen. May lechon ka na, may pinaputok ka pa. Ayun, oh, di ba? O, nag-antay ako dyan, bale, 4 na oras ko yan niluto, mamen. Kumbaga, yan na yung mga ginagawa sa mga lechonan dito sa atin, sa La Loma, mamen. Yan, di ba? Waiting, waiting na lang. Pero magsaing ka na dyan, mamen, pag ganyan na itsura niyan. Ayan, luto na nga. Siyempre, chatsapin na natin yan. At medyo titikman lang natin, mamen. Medyo kinapos na nga sa oras yan, pero goods pa rin kasi wala na ako uling. Ayan, oh, di nyo pa naririnig yan? O, paano, mamen? Maiwan ko na kayo dyan, ha? Isisigaw ko na. Rapsa! Man!
Wow!